Naitala ni CJ McCollum ang kanyang season high na 46 points, kabilang ang 10 three-pointers upang pangunahan ang Washington Wizards sa isang malupit na panalo laban sa Atlanta Hawks sa NBA Cup Group Play nitong Miyerkules. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Pinangunahan ni CJ McCollum ang Washington Wizards sa isang pambihirang panalo laban sa Atlanta Hawks sa NBA Cup Group Play nitong Miyerkules matapos makapuntos ng season high na 46 points kabilang ang 10 three-pointers sa 132-113 na panalo ng koponan. Tumulong din sa panalo sina Alex Sarr na kumamada ng 27 points at 11 rebounds at Corey Kispert na may 19 points. Ang Wizards ang nagdikta ng laro sa halos buong laban at nagkaroon ng pinakamalaking kalamangan na 33 points upang tuldukan ang kanilang 14-game losing streak. Para sa Hawks, si Kristaps Porzingis ang nanguna na may scoring na 22 points, sinundan ni Onyeka Okongwu na may 20 at Zaccharie Risacher na may 17 puntos. Si Dyson Daniels naman ay nagtapos bit-bit ang kanyang 11 points, 9 rebounds at 7 assists, ngunit hindi ito naging sapat upang makuha ang panalo. Ang laro ay nagsimula sa mabilis na pag-ikot ng Wizards kung saan nagtapos sa unang quarter na may malaking 59-37 na kalamangan. Nakatulong sina Kispert at McCollum na parehong nakapuntos ng apat na 3-pointers sa parehong quarter. Bagamat umarangkada ng bahagya ang Atlanta sa ikalawang half, hindi na nila naibalik ang momentum at ang Wizards ay tuluyang nagdikta ng laro 111-78 bago pumasok sa huling quarter. Sa fourth quarter, nagpakita ng agresibong laro ang Hawks at nilampasan ang score ng Wizards sa 35-21, ngunit hindi ito nakabawi sa malaking pagkakatambak. Ang panalong ito ay nagbigay sa Wizards ng 1-2 na record sa NBA Cup Group Play kasabay ng Hawks na nasa parehong record. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.